Ah, isang mapagpalang umaga sa ating lahat ngayon, ka-farmers. Ah, pagkatapos ng mahabang panahon ng pag-ulan, ayan, tumigil din. Ah, lumabas din yung mahal na araw. <laughs> Ay, yung kwan natin, yun yung araw natin. Ayan, ka-farmers, oh. Sa awa ng Diyos meron naman. Sana, okay, yan oh, yung mga yan, oh. Sana bubunga pa ito. Kasi talagang hindi pa tayo kontento sa pagbubunga nito. Matagal kasing diretso kasi talaga ang ulan. Ayan. Sana bubunga pa. Meron pa naman pa konti-konti, kaya lang medyo maliliit na, oh. Pero okay pa sana yan. Ayan. Meron pa, oh. Pumulaklak naman ngayong araw. Kasi pangalawang araw pa lang ngayon na kwan, na tumigil ang ulan, ka-farmers. Ayan. Sana may makuha pa tayo rito. May papapakinabangan pa. Kasi tagal nag-ulan, hindi nakapagpitel noon. Ayan. Sana meron pa. Oh, ayan. Kasi ano na oh, parang natutuyo na. Hindi na natin alam kung kwan yan. Ayan, oh, may tumubong kwan dito. Tumubong ano ba yan, kalabasa. Ayan, ka-farmers, ah. Sana ah, magdasal na lang tayo na magkakaigi pa ulit ito mga do. Actually, ah, mamayang hapon siguro maglalagay tayo ng abono. Ayan, oh, maganda naman sana. Buhay naman yung ano niya, talbos niya. Kasi yung nasubukan natin noon, pag yung talbos niya ay talagang ano na, yung hindi na nabubuhay, ah, ayan, ah, siguro kwan na, mahalata mo talagang hindi na bubunga. Yun talaga siguro ang kagandahan ng ano, ng pagtatalbos natin ng kwan, ng talbos niya noon. Kaya yung mga kwan niya, oh, pansinin niyo ka-farmers, kahit maliliit na yung mga talbos niya, ah, kahit papano bumubu-, nabubuhay at saka namumulaklak. Oh, ganun din dito sa kabila. Kaya lang medyo mataas na talaga ang damo, hindi natin maiwasan ka-farmers. Ayan, may mga ano siya, oh, may mga talbos. Ayan. Sana magkaigi pa ito para kikita pa tayo. Pero sabi nila gumanda ang presyo. Ayan. May pa isa-isa pa talaga, oh. Matatanggalin na natin to. Kaya ba naman diretso ang ulan, halos ilang buwan na nag-uulan, araw man, isang araw lang mahirap pa. Ayan. Sana magtatalbos pa yan para may pakinabangan pa. Ayan, meron pa namang ano. Mm. Ayan. Uh, linggo kasi ngayon ka-farmers. Uh, nagpunta lang tayo dito para manguha ng, ayan, may nakuha tayong pipino dyan sa timba. Konti. Siguro mga limang kilo. O kaya wala pa. Ayan, nagkuha tayo ng mga talbos kasi ng kamote. Ayan, uh, yung talbos ng kamote natin, hindi na natin nalilinisan, pero Malilinis yan din yan. Ah, magsisimba muna tayo ngayon. Baka naghihintay na yung mga bata ka-farmers. Kuha lang tayo ng pangbenta ng konti doon sa pwesto. Oh. O sige ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Ah, isang mau isang maaraw na umaga ulit sa inyong lahat ka-farmers. Okay.